Welcome again sa ating YouTube channel. Sa araw na ito ay papakita namin sa inyo ang aming mga gagawin sa manggahan namin dahil uh, dumating ng araw upang mag-induce uh, kami ng aming uh, mangga. Mag-spray tayo ng papabulaklak gamit ang ating six kilos na calcium nitrate at saka maglalagay tayo ng fungicide, yan ay Ortiva Top at saka cypermethrin, no, para meron tayong protection laban sa mga insekto at saka sa fungus dahil palaging umuulan sa uh, mga araw na ito. At dyan sa bandang itaas, yan ang ating mga manggahan dyan. So konti lang yan, mga nasa thirty-eight na puno. So ngayon nandito tayo sa bandang itaas na porsyon ng ating manggahan at sa nakikita ninyo medyo namamatay na yung mga damo dito, no? Kasi noong mga limang araw na ang nakalipas, nag-spray kami dito ng pampatay sa damo. Yan ay in-upload ko din sa ating YouTube channel, ang ginamit kong mga chemicals sa pagpatay sa damo dito. At ang ibang mga damo dito ay sprayhan namin ulit pagkalipas ng mga dalawang araw pagkatapos namin mag-induce dito. So ngayon nag-uumpisa na kami na mag-spray. At observe nyo lang mga busing ang aming ginagawa, lalo na sa mga viewers natin na baguhan. So observe nyo lang ang mga ginagawa namin para mayroon kayong matutunan. Pagbabahagi lang ito mga busing ha, hindi kami nagtuturo sa inyo. Dahil alam din namin na mayroon din kayong sariling mga diskarte dyan sa inyong mga farm din. At yan ang Indian Mango sa gilid ng mangga natin ay pinabawasan ko muna ng mga sanga. At yan mga busing, no, kung makikita ninyo, madilim yung klima natin. Kada hapon ay umulan dito sa amin. So sana makapagpabulaklak pa rin tayo, no, kasi makikita naman natin na matured na yung mga dahon ng mga puno natin dito. At yan mga busing, no, kung makikita ninyo, madilim yung klima natin. Kada hapon ay umulan dito sa amin. So sana makapagpabulaklak pa rin tayo, no, kasi makikita naman natin na matured na yung mga dahon ng mga puno natin dito. At yan, patuloy na nag-spray ang kasamahan ko dyan. So labas loob ang pag-i-spray nila kasi meron tayong nilagay na insecticide saka fungicide.
Yung mga ibang damo dito ay hindi pa namamatay kasi pag-spray namin noon ay umulan. Pag-spray namin ng pamatay sa damo, biglang umulan. So hindi namatay lahat ng mga damo dito. So i-spray na namin pagkalipas ng tatlong araw siguro. Ayan no, so dalawa sila ang nag-i-spray. Pag pagod ng isa, yung isa naman ang nagpapalit. So kung pagod na rin silang dalawa, so ako ang nag-i-spray mga busing. So tatlo kami dito. Yan. So konti lang ito mga busing, nasa apat na drum lang siguro maubos namin dito kasi nasa thirty-eight na puno lang ito. Mga Guimaras variety po ito ng mga grafted po ng mga mangga. So bali kung bibigyan tayo ng Panginoon ng magandang bulaklak dito, so ang harvest natin dito ay bago magpasko at saka New Year. Yan. Yung kalaban na natin dito ay ang, ang klima lang natin kasi bawat hapon ay umuulan dito sa amin eh. Sa kalaban natin mga insekto tulad ng hoppers ay wala tayong problema kapag ganito yung season. No, hindi katulad ng tag-araw na naka, napakatigas talaga ng hoppers patayin. Pero ngayon pag ganito, no, na lagi siyang umuulan, madali lang patayin yung mga hoppers. Yung kalaban lang natin dito ang klima talaga, no, na palaging umuulan. So parang kung minsan uh, kailangan na nating isprayhan ng mangga pero hindi tayo makakapag-spray dahil umuulan. Yan lang ang problema natin kapag ganito yung season natin, no? Off season kasi. So sipag at tiyaga lang talaga busing ang puhunan natin dito, no? Pag ganito yung klima, off season kasi. So alam naman natin na kapag uh, December, no, Pasko at saka New Year, mahal yung mangga, no? Kahit anong klase ng mangga natin kapag December, no, Pasko at New Year, kahit hindi maganda yung quality ng mangga natin, ay nabibili pa rin, no, kapag Pasko at saka New Year. Ayan na nga mga busing, no, ang sinasabi ko na laging umuulan dito. So ngayon, medyo pumapatak ng ulan. So huminto kami mga busing, umulan. Ano, umuulan. Hinto muna kami. So babalikan namin mamaya pag uminit na.